Sa England, isang pintor na nagngangalang Mark ang nagising ng maaga dahil narinig niya ang kapitbahay niyang si Enid na tinatawag ang pangalan niya mula sa kabilang dingding. Nang subukan niyang buksan ang bintana, tila nakasara ito. Tumingin siya sa labas at napansin ang isang lalaki sa ibang gusali na desperadong kinakatok ang bintana nito. Sinubukan ni Mark na magtimpla ng tsaa. Tiningnan niya ang refrigerator para sa alternatibong inumin, ngunit dahil nawala ng kuryente, sira na ang gatas. Nagpasya si Mark na huwag nang mag-almusal at naghanap ng malinis na damit habang naririnig niya ang pagrereklamo ni Enid sa dingding. Hindi rin tumunog ang alarm niya dahil sa kawalan ng kuryente. Nang aalis na sana siya, tinawagan siya ng kanyang ex-wife na pagod na sa pagiging irresponsableng ama niya. Nag-away sila ng matagal at nangako si Mark na darating kaagad. Ngunit nang sinubukan niyang buksan ang pinto, nalaman niyang nakasara ito ng husto. Nang tingnan niyang mabuti, nakita niya ang isang kakaibang substansiya na tumatakip sa pinto. Biglang may sumitsit na tunog mula sa telepono at natapos ang tawag. Sinubukan ni Mark ang landline ngunit hindi rin ito gumana. Tumingin siya sa bintana at napansin na marami sa kanilang kapitbahay ang hindi rin mabuksan ang kanilang mga bintana. Sa mga kalye, nagpapatrolya ang mga lalaking nakasuot ng hazmat suits. Sinubukan ni Mark na tanungin si Enid tungkol dito, ngunit narinig niyang may nabasag sa lugar nito. Nag-alala si Mark, kumuha siya ng ilang kagamitan at sinubukang tanggalin ang seal sa pinto. Bigla siyang nagulat sa isang boses sa intercom na nagdulot ng malubhang pinsala sa kamay niya dahil sa martilyo. Sinabihan siya ng boses na manatiling kalmado at ang sitwasyon ay kontrolado. Habang ginagamot ni Mark ang kanyang sugat, nagulat siyang makita ang dingding niya may bumukas na butas at lumitaw si Sergey kasama ang kanyang kapatid na si Nico. Agad na tiningnan ni Sergey ang mga bintana at nadismaya nang makitang nakasara rin ang mga ito. Ginamit ni Mark ang butas upang pumunta sa apartment ni Sergey at kinumpirma na nakasara rin ang pinto nito. Sa sandaling iyon, sumama sa kanila sina Sally at Aiden, mag-asawang kapitbahay na dumaan din sa butas. Sinabi ni Aiden na malamang naglagay ang gobyerno ng signal jammer upang pigilan ang lahat na salungatin ang opisyal na kwento. Dahil nawawalan na ng pasensya, nagpunta si Aiden sa bawat apartment upang tingnan kung makakahanap siya ng signal. Napansin ni Sally na dumudugo ang kamay ni Mark at dahil isa siyang nurse, nagboluntaryo siyang gamutin. Pagkatapos, sinimulan ni Sergey na sirain ang dingding papunta sa lugar ni Enid. Inulit ng intercom ang parehong mensahe. Nang matapos na ang butas, tumawid ang grupo sa kabilang apartment at natagpuan si Enid sa sahig.
Maya-maya pa, tumingin sila sa bintana at nakita ang mga lalaking nakasuot ng hazmat suits. Pagkatapos ay pumasok ang mga lalaki sa isang gusali at naglabas ng ilang mukhang may sakit na tao na dinala sa mga tolda. Sa ilang bintana ay nakikita nila ang mga kapitbahay na umuubo. Inakala ni Sergey na ito ay mga terorista at tinukso siya ni Aiden na nagdulot ng pagiging agresibo niya. Sinusubukan ni Aiden na sindihan ang kanyang sigarilyo kaya agad kinuha ni Mark ang lighter. Inakala ni Aiden na kasinungalingan ang tagas ng gas at sumang-ayon si Mark. Sa windowsill, nahulog ang isang lamok na patay. Habang lumipas ang oras, parami ng parami ang inilabas sa mga gusali at ipinadala sa mga tolda. Sinubukan ng isa sa mga evacuated na lalaki na gamitin ang pagkakataon para tumakas, ngunit agad siyang binaril sa ulo. Tumingin palayo ang lahat ng kapitbahay sa mga bintana sa takot habang nag-aalala ang pamilya ng lalaki sa labas. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita nila ang mga hazmat workers na pumapasok sa ibang mga apartment upang kaladkarin ang mga tao palabas. Inakala ni Mark na kailangan nilang tumakas bago pa sila puntahan at karamihan sa grupo ay sumang-ayon. Naalala ni Mark na mayroon siyang mga corrosive chemicals na ginamit niya para sa mga eskultura, kaya hinahalo niya ito sa isang balde at itinapon sa pinto. Epektibo nitong natanggal ang sealant, ngunit nagdulot din ng nakakainis na usok. Pagkatapos takpan ng lahat ang kanilang mukha, sinubukan nilang buksan ang pinto, ngunit nakasara pa rin ito. Nakarinig sila ng ilang ingay sa ibabang palapag at napagtanto na sinalakay ng mga lalaki ang kanilang gusali. Sinusubukan ng mga tao sa labas na tumakas at patuloy na binabaril, bagaman nasaksak din ang isa sa mga workers. Nagpasya ang grupo na subukan muli ang pinto at sa pagkakataong ito ay nabuksan na nila ito sa wakas. Pinag-usapan nila kung paano magpapatuloy nang mapagtanto nilang nawawala si Niku. Habang nagsisimulang maghanap ang lahat sa mga apartment, nagtago si Niku sa mga vents at pinanood kung paano nakikipagtalo ang isang kapitbahay sa mga hazmat workers dahil gusto siyang tulugan. Biglang bumagsak ang babae at napagtanto ng mga lalaki na level 3 siya, kaya iiwanan na lang nila siya roon at tatatakan muli ang apartment. Sa sandaling iyon, natagpuan ni Sergey si Niku at naghagis ng ilang kumot para hilahin siya palabas. Gayunpaman, hindi ito mahawakan ni Niku dahil narinig ng mga workers ang ingay at agad kinuha ang bata. Nagmamadaling bumaba sina Sergey at Mark at sinimulan ni Sergey na bugbugin ang isang lalaki gamit ang bat. Sa oras na pinigilan siya ni Mark, patay na ang lalaki. Pagkatapos ay kinaladkad ni Sergey ang isa pang worker sa apartment para interogahin habang sinuri ni Mark si Niku. Sa apartment, nag-aaway sina Sally at Aiden dahil tinawag ni Sally si Aiden na walang pakialam, kaya itinapon ni Sally ang telepono niya sa sahig. Bumalik si Sergey kasama ang staff worker at pinabagsak ito. Kinuha ng grupo ang bag ng worker at natagpuan ang mga tear gas grenades. Pagkatapos, itinulak ni Sergey ang babae sa bintana na may karatulang nagsasabing, "Nakakuha kami ng isa."
Nakita ito ng ibang mga kapitbahay at workers. Habang tinatali ni Sergey ang babae, nakatanggap ng mensahe ang radio nito na nagsasabing wala ng kontrol ang sitwasyon. Sinubukan ni Mark na kausapin ang lalaki sa radio, ngunit tumanggi itong kausapin ang isang sibilyan at nagtanong tungkol sa kasamahan niya. Nang ibibigay na sana ni Mark ang radio sa babae, inagaw ito ni Sergey at humingi ng paliwanag. Bigla, maraming sigawan ang narinig sa radio at natapos ang komunikasyon. Magiliw na kinausap ni Mark ang babae at ipinakilala niya ang sarili bilang Hazel. Sumumpa siya na nandiyan ang kanyang mga kasamahan upang tumulong at nagdala lamang ng mga sandata para sa pagtatanggol sa sarili. Nang sinubukan ni Mark na alisin ang hazmat suit, nataranta si Hazel at itinulak ang mga kamay ni Mark. Napagpasyahan ni Mark na pinoprotektahan niya ang sarili mula sa kanila. Ipinaliwanag ni Hazel na isang buwan na ang nakalipas, lumabas ang isang kakaibang sakit sa lugar. Sinubukan nilang ihiwalay ito, ngunit kumalat ito ng napakabilis. Lahat ito ay inililihim upang maiwasan ang malawakang takot na magpapalala lamang sa mga bagay. Nagsisimula ang virus sa lalamunan sa pamamagitan ng pagpapahirap sa paghinga o pagsasalita. Bigla, pinuputol ng naiinis na si Sergey ang hazmat suit at agad na inilabas ni Hazel ang isang iniksyon na ninakaw ni Sergey mula sa kanya. Inamin ni Hazel na may bakuna, ngunit isa pa itong prototype kaya hindi siya sigurado kung gagana ito. Ang pinakamahusay na magagawa nila sa ngayon ay manatili sa loob. Kinagabihan, pinag-uusapan pa rin ng grupo kung ano ang gagawin sa bakuna. Habang nagkukwentuhan ang lahat, nagawa ni Hazel na palayain ang kanyang mga kamay at sinubukan niyang tumakas, ngunit mabilis siyang nahuli ni Sergey at inihagis sa lupa. Agad siyang hinila pabalik ng iba upang pigilan siya sa pagiging marahas at sa pakikipagbuno. Hindi sinasadyang nasampal ni Sergey si Nico na nagpaiyak sa kanya. Patuloy na lumipas ang oras at patuloy na sinubukan ni Aiden ang radio, ngunit walang nakuha. Gusto niyang magpa-test kaya ipinahayag ni Hazel na may testing kit ang namatay niyang kasamahan. Nagulat ang grupo nang walang makitang hazmat staff sa labas nang bigla na lang may lumabas na galit na mob mula sa isang gusali. Tumingin sila sa kanilang bintana at napagtanto ng grupo na paparating ang mob para kay Hazel. Nagsimulang tumunog ang intercom at sinagot ito ni Mark upang marinig ang isang lalaki na nagpapaliwanag na may sakit ang kanyang asawa at kinuha ang kanyang anak, kaya gusto niyang kausapin ang bilanggo upang tanungin kung nasaan ang mga bakuna.